Yun! Grabe naman yan.
Oo.
Woo! Sa wakas, ang totoong talaba na aking matitikman.
Hanapin nyo lang si Vlogger Melchor Ribanyo.
Wow! Mmm! Woo! Katas ba?
Sakto lang yung size.
Hmm? Ah!
Tamang-tama lang yung size.
Woo! Panalo!
Hanapin nyo si Vlogger Melchor Ribanyo.
Mmm!
Order na kayo.
Sulit.
Sulit!
Sulit, bawing bawi.
Dami niya, no?
Talagang, sabi, one fifty, isang kilo.
Halagang one fifty, isang kilo. Oh. Makakapagmukbang ka na. Tabang, grabe na luto.
Mataba, ah, mataba.
Hmm. Kaya hindi na masyadong lutuin eh.
Shout out.
Mas maganda hindi masyadong lutuin.
Hanapin niyo si Melchor Ribanyo. Ito, ang totoong talaba.
<laughs>
Hindi ka napapawisan, Farmers Market.
Yun. <laughs> Saan galing yan, boss, yung talaba nyo?
Sa Farmers Market. <laughs>
Kay Melchor Ribanyo,
Ay, Melchor Ribanyo.
Oh.
vlogger, sponsored by,
Vlogger Melchor Ribanyo.
Pa-shoutout naman niya kay Melchor Ribano.
sponsored by Melchor Ribanyo, the idol.
Lahat ng klase na sa kanya, lato.
Ah. Sige.
Yung kay Melchor.
Shout out dyan sa mga fans namin ni ano. Ito kami ngayon sa ano.
Busog na busog na, nagmukbang, nagmukbang na yan.
Mamukbang muna ako kasi gutom na ako.
<laughs>
Uy, pumila kayo!
Shout out! Shout out, shout out! Sensya na kayo, maliit lang bahay ko. Maliit lang talaga itong bahay ko, kaya... <laughs> Shout out, shout out, shout out! Overlooking tayo dito, guys. Overlooking.
Okay, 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 okay. Ah, tayo, mga bisita natin. Ito lang naman yung kanilang mahigaan. Ah, kaya sa mga bisita natin. Mga bisita natin, dito sila matutulog. Mga bisita natin dyan. Ayan. Ano pa naman dito? Eh, mga bisita natin dyan matutulog, mga bisita. Sa mga ano natin dyan. <clears throat> Mga bisita natin. Pili lang kayo ng inumin dito.
Ay, magbihis na kayo, mga babae. Magbihis na kayo. Para pag nagpicture kayo, eh, ano.
Si Madam.
Isa pa dito.
Oo, ito na, oh, ito na. Oh.
Kaya ko.
Ano to? Akala ko may buntot eh.
Geng, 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 geng.
Wow.
Wala ka, wala pa na isa.
Okay, mili lang kayo dito ng alak, oh. Mga bisita namin, nagde nag ano, nagre-reels.